Sarap niyan mga idol. Haluin lang natin. Ayan. Ayan oh. Ang bango pa naman. Try nyo mga idol. The best yan. Ayan. Meron tayo ditong pork mga idol, ano? Pigi po ito, pigi. Ayan, sa parte ng pigi. At meron tayong atay mga idol, no? Ayan. Meron din po tayong pang gulay, yung carrots at patatas mga idol. Parang alam nyo na ang lulutuin natin mga idol, ano? At meron din tayong green peas at garbanzos mga idol. Alam na alam nyo na ang lulutuin natin mga idol, ano? At ito yung twist natin mga idol, ano? Ito muna ang ihalo natin, pero solid to mga idol. Ayan, so tokong po ito, naman loob ng baboy. Ayan, so ito po yung twist natin ngayong gabi mga idol. So, ano pang hinihintay natin? Tirahin na natin yan mga idol. Mabilisan lang mga idol, maghiwa lang tayo ng kaunting bawang at dalawang pirasong white onions mga idol. Ayan. Let's go. Ng ating mahiwagang palayok mga idol at pinapainit na rin natin yan. Ayan, mainit na ang ating palayok. Lalagyan na natin ng mantika mga idol para sa paggigisa. Yan, kanya-kanya pong style ang pagluluto ng igado, pero sa atin magigisa muna tayo. Yung iba po kasi ay nagmamarinate na ng karne, no? Sa atin po kasi on the go po tayo, kaya ito muna ang style natin. Pero basta't makumpleto mo yung ingredients, igado pa rin yan mga idol. Siyempre, paborito nating mga Ilocano, imas dayta, igado. Lalagay na natin tong bawang mga idol. Ayan. Sunod ko na rin tong sibuyas. Wala tayong red onions, kaya white onions muna. Parehas lang yan mga idol. Kung gusto mo tong gayahin, pwedeng pwede mga idol. Para masundan mo yung pagluluto, panoorin mo ang video natin mga idol hanggang sa dulo. So, gawin lang natin golden brown yung ating bawang at sibuyas, tsaka natin isusunod yung karne. Ayan, nag golden brown na. Itong karne na ang isasalang natin mga idol. Ayan. Gigisa lang natin ng kaunti. Sunod ko na rin tong tokong mga idol. Siya nga pala mga idol, pinalambot ko na to kanina sa pressure cooker para mas malambot. Pag hindi mo kasi pinalambot yan mga idol, makunat. Parang lalaban yan, magiging chewing gum na yung inyong igado. So ito, ay makita ninyo may mga laurel yan mga idol. Napakuluan na yan. Ayan. Gigisa lang natin, sasabay na natin sa karne mga idol. Maglalagay na tayo ng asin. At itong pang pasarap, magic sarap. Ayan. Gawin lang natin.
Ayan. Gigisa lang natin ng mga 5 minutes mga idol. Hindi muna tayo maglalagay ng toyo mga idol kasi asin lang muna ang lalagay natin. Pero pag talagang sa commercial, maglalagay tayo ng toyo pang pakulay. Ayan. Ihuhuli natin yung atay para mas malambot siya mga idol. Okay na sa paggigisa, maglalagay lang ako ng tubig mga idol. Isang baso lang yan mga idol. Tamang-tama sa pagpapalambot ng karne. Tatakpan lang natin mga idol, ano? Lulutuin na lang natin siya ng 5 minutes, saka natin ilagay yung mga gulay mga idol. Ayan mga idol. Ayun oh. So ilalagay na rin natin tong atay mga idol. Ayan. Sarap niyan. Gusto ko kasi, inuhuli ko to kasi mas gusto ko yung manamis-namis na atay mga idol. Ayan. Parang yung baliktad ba? Ayan. Ayan, halu-haluin lang natin. Try nyo to mga idol. Sarap nito. Yung manamis-namis yung ating atay. Ayan. So pag ganyan na mga idol, susunod na rin natin itong carrots at patatas. Ayan. Solid to. Yung tinatawag natin na version 2.0 na igado. White. Ayan. Puti mga idol. Puraw, iti Ilocano. Dagdagan lang natin ng laurel mga idol para mas mabango. Tapos mekos-mekos lang natin. Maglalagay lang ako ng konting asukal. Optional mga idol, pwedeng wala, pwedeng meron. Depende sa inyo. Ayan. Sarap niyan mga idol. Panghuli mga idol, ilahalo na natin yung green peas at garbanzos. Tapos mekos-mekos ulit. Mga 5 minutes to 7 minutes na lang to mga idol. In medium fire. Ulit natin para maluto yung gulay. 5 minutes na nakakaraan. Pang finale mga idol, optional. Ayan, magdadagdag lang ako ng konting asin. Mekos lang natin. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Kakatakam mga idol. Mangan tayon, karuba. Ayan. Yan, pwede kayong magdagdag ng sabaw mga idol, ng tubig. Kung gusto ninyo para mas masarap pa yung kain.
Para diretso sa lalamunan mga idol. Yan, kung gusto mong makatikim ng lupit na humahagupit, gayahin mo lang tong ating version 2.0 Igado White Purao mga idol. Ayan. Salamat po sa pag subaybay at panonood sa ating video mga idol. Ano? God bless po. Ayan, so malapit na tayong kumain mga idol. Nakakatakam talaga. Ito yung isang paborito naming mga Ilocano mga idol, Igado. At meron pa yung isa, yung sinamit mga idol. Next video natin, yun ang ating titirahin mga idol. Ayan, no? Sarap niyan. Igado with tokong mga idol. Haluin lang natin. Ayan. Ayan, no? Okay na mga idol. Patayin na natin yung apoy. Tawagin na natin ang mga junakis natin.
Muli mga idol, salamat sa pagsubaybay sa ating vlog for tonight. Igado 2.0 version ni Ilocano Vlogger. Try mo, hindi ka magsisisi mga idol. Manganin, naggimasen.
Heto na mga idol. Kain na tayo. Igado, the best. Basta Ilocano.